Required ba sa iyong pinagtatrabahuhan ang pagsusuot ng uniforme? Paano kung ang pambayad sa pagpapatahi nito ay sa iyo pa siningil? Naku, labag po ito sa batas. Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Siningil ng employer sa empleyado ang pagpapatahi ng uniform? Nako, bawal ito. Kagaya ng pagiging isang estudyante. Sa trabaho ay mayroon ding uniforme. Ngunit paano kung nirequire mag-uniform ang lahat ng empleyado tapos ikakaltas ang pinagpagawa nito sa kanilang sweldo? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Malinaw sa Labor Advisory Number 11, Series of 2014 ng Department of Labor and Employment na hindi maaaring ikaltas sa sweldo o pabayaran ng employer sa kanilang mga empleyado ang uniform ng kumpanya. Nakasaad sa batas na ang iba't ibang bagay na ikakaltas sa sahod ng isang empleyado tulad ng cash deposits for loss or damage, personal protective equipment o PPE, uniform o training fee ay tinatawag na unauthorized deductions. In short, dapat sagot ng kumpanya dahil gagamitin ito para sa trabaho. Kaya sa mga employer, ang bayad sa pagpapagawa ng uniform ay dapat kayo ang mag-shoulder para hindi kayo masabihan ng, "Nakaw, bawal ito."